Hello! Nandito na naman ako para mag-share ng aking experience o mga ginagawa ko dito sa bansang Israel. Ano ba yung mga trabaho ko dito sa Israel? Yan. Lalo-lalo na yung mga gusto pumunta dito at magtrabaho dito para magkaroon kayo ng konting idea sa aking trabaho dito bilang isang caregiver na hindi lang po yun ang aking trabaho na caregiver. Kaya, pero bago tayo magsimula ay intro muna tayo.
Tulog sa gabi, gigising sa umaga. Mag-aayos ng sarili, mag-aalmusal, at ihahanda ang almusal ng aking alaga. At papakainin ko na ang aking alaga. At ito ang buhay ko dito sa bansang Israel bilang isang caregiver. Kasama na rin ang paglilinis ng bahay at pagluluto at iba pa. Mahirap man ay kakayanin para sa kinabukasan ng aking pamilya at sa mga nais mo sa buhay.
Ngayon ay magtatabas ako ng mga damo sa labas para hindi siya mahirap pag lumaki na ang mga damo. Yung aking munting, munting halaman.
Yan, kasi alas 10 ng umaga dito kaya medyo mainit siya. Pero hindi naman siya gaano mainit. Maano lang, maaraw lang. Yan ito. Hindi ko alam kung bakit hindi pa siya Namumulaklak. Kasi last year, may bulaklak to eh. Ganito. Diba? Ang ganda. Maganda siya nung last year. Ngayon, hinihintay ko magbulaklak. Nagtampo ata eh. Kasi last, mayroon ditong mama. Pinuputol-putol niya, binabawas-bawasan niya. Baka nagtampo. Tapos ito rin. Yan. Maganda rin siya last year. Hindi pa rin natubo. Maganda siya ng bulaklak nung last year eh. Hinihintay ko ngayon magbulaklak. Mamulaklak. Yan ito, pag mga humahaba-haba na itong mga to, meron ditong nag-aarkila sila ng man para magtabas, pagandahin, kortehin yan. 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 Maliit lang naman. Maliit lang yung garden ng aking alaga. Yan. Siyempre, wala namang mag-aalaga nito kundi ako lang. Diba? Kasi kami dalawa lang dito sa bahay. Wala namang ibang mag-aalaga ng kanyang mga bulaklak. Meron pala akong ginawang bulaklak. Yung dati, mga fake bulaklak na nandun eh. Doon, papakita ko sa inyo. Mga fake bulaklak. Ngayon, ginawa ko siya totoo. Nagtanim-tanim ako. Yan, kasi nandito, parang isipin na lang natin na nasa sariling bahay din tayo. Kasi nandito tayo ngayon sa nagtrabaho tayo dito. Yan. Ito may bulaklak na siya, oh. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan eh. Ang kulay orange ang bulaklak niya. Kasi yung iba namamatay. Kasi pag summer dito, grabing init kasi kaya namamatay yung mga halaman. Kaya kailangan alaga mo yung mga bulaklak dito. Yan. Nagtatampo yata iba, no? Hindi pa tumutubo yung mga bulaklak. Maganda to eh pag mga natutubo na yung mga bulaklak. Nagtampo ata sa pinuputol ng ano, lalaki, yung nag-aarkila sila pamputol. Yung pinapakortehan niya mga yan eh. Yan, yung alaga ko. Tulog na naman. Hindi kasi natutulog sa gabi.
Yan yung ginawa kong mga bulaklak. Dati fake yung nakalagay dito sa harap ng bahay. Fake yung nakalagay. Fake na mga bulaklak. Ngayon, nagtanim ako yan, oh. Nagtanim ako ng mga ganyan. Yan. Ito sa harap ng bahay. Nagtanim ako niyan. Galing lang yan dun sa garden na maliit, yung ibang bulaklak. Yan. Diba? Ganda. Tingnan nyo pag nasa harap ng bahay. Lalabas ako ng bahay. Labas ako ng bahay. Hindi ko ma-open. Yan. Hindi ko ma-open. Tingnan mo, yan ang labas ng bahay. Yan. Ngayon, tapos na. Pinaipakita ko na sa inyo yung munting garden namin dito. Yan. Ganyan lang. Hindi ako nag-iisip ng nagbibilang ng taon o buwan kung kailan ako uwi ng Pinas. Yun na lang ginagawa ko ito, pinagkakaabalan ko. Parang iniisip ko na lang ang sariling bahay ko to, ganyan. Para mawaalis yung boring. Ganyan. Bye-bye! Maraming salamat sa inyo sa panonood. Bye-bye!